Yeah, sige. Lapag mo muna.
Ay, yung gagawin ko.
Kaw!
Ha?
Akala ko,
Ano siya, supply nga nahanap ko sa classroom namin. Finders keepers.
Yan, Lex. Wala. Ay, meron palang hotspot. Sige, connect tayo. <laughs> Meron palang hotspot.
Dala mo?
Yung, oo.
Sinapasolo ba yung inano mo dun sa Isabela?
Oo.
Uy,
Parang
Eh? Naka-off yan. I-long press.
LXY?
Long press.
LXY. Pangalan?
No. Basta nag-start sa W yung ano.
Pwede ko na mag-
Eh, kita-kita ko pa.
Kaya nga yung sinasabi nga niya sa akin kanina eh. Para hindi na ako magbalintawak Muñoz eh. Kasi traffic dito eh. Eh, hindi ko maintindihan kanina eh.
KKK, ano may nina KKK?
Hindi naman na sila
Kataas-taasan, kagalang-galangan na anak ng bayan ng Katipunan. Tama naman, oh.
Tama nga, hindi ko nga alam yun eh.
Would you mind?
Oh, ngayon. Ngayon, dati. Oh, sige na, malolobat ako eh. Baka wala kami ng Waze. Wala na. Ano charger? Sira na nga ito kasi ang bilis malobat. Baka tatlo, apat na tawag na lang dito. Tapos limang message, tapos na eh.
Oo, nag-left yan, puta.
Yung traffic. Alam mo, mga bike lang pwede dyan ah.
Kaya kulay blue eh. Ay, joke lang. Mali ako.
Ain't that green?
Green ba or colorblind ako?
Green yan.
Ha?
Green.
Green ba yan?
Oo.
Ba't mukhang blue?
Green yan. Bro, you're colorblind. You're colorblind.
Colorblind na ata ako eh. Pero green yung trees, pero green pa rin siya. Baka blue yan ha. Tapos colorblind ako ha.
Hindi ah, green nga. Green yan.
Ba't nakita kong
Tanongin mo si Marcus. Tanongin mo si Marcus. Marcus.
Wala na rin.
Anong kulay daw yung nasa bike lane?
Green.
Green, ba't mukhang blue?
Patay tayo eh, mata niya.
Baka colorblind ako.
Gabi na eh, wala nga akong makita eh.
<laughs> Baka colorblind si Villar.
Bakit? Sabi mo kulay blue.
Oo.
Oo, color blue.
Baka green blue.
Baka teal.
Night's pure, it's ano eh, pure green eh.
Pure green, mukhang blue nga eh. Or yung ano lang yan, yung reflection ng light na iba.
Color theory.
Nagiging scientific.
Wow, scientific.
Go
Scientific.
Woo!
Scientific calculator.
Sana all.
I'd go, but only if you want.
Wala eh. Actually, mayroon.
Do you have intense voice of
Yun.
Ah! Heart lang kaya ko.
Hala, kaya pala.
Happy lemon.
Laki ng building, mga kamanok.
Japanese service kasi yan eh.
Ano to, APK?
Hindi. Android mismo na.
Tapos
Kala ko dim sum, imsum pala. No, likod oh. Muhammad Abdul.
<laughs>
Yes, I am.
Tatawagan mo kasi si
Yes. Bilang ibigay ka daddy.
Pabalik na kami dyan kasi wala na sabi kanina.
Pagkanis ang Yo!
Ibarra.
$100.
Hello, yes. $1,000. What?
Stop torturing me.
Stop torturing me.
Sakit naman ng hair.
New York ba yan, boy?
Ow, dyan naman.
Ginano parang steak.
Disgrace pala ako dati. <laughs> Tinitira ko po ng pizza dati.
Yan. Order na.
Grabe naman.
Kumi! Cloud coffee.
Uy, Bakoy, uy.
Dati ito mo muna
I-remove mo yung I.
Kumi!
Hindi, i-remove mo yung I.
Kum.
Ano?
Kum. Kum. Wow.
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 Coffee? iCloud coffee?
Clout?
Cloud coffee? Ano yun?
What the hell does that mean?
Ken.
Ano?
Ano pa?
Nakaka-stress mag-drive.